Hello guys! Ayan, dumating na yung order namin sa Shein. Ang bilis ng dating. Ano lang to? Uh, five days lang siya, dumating na kaagad. So, i-open natin. Mag-unboxing tayo ng mga in-order. Ito na nga. So, i-unboxing natin. Titingnan natin. So, ito yung bag na in-order nung kaibigan ko. Hindi to sa akin. Ayan. May ano siya. May sling. Asan ang sling? Oh, ito. Ang sling niya, guys. So, ano lang to? Eh, pero nakuha ko lang siya ng eighteen. Ayan. May discount kasi pag ako ang nag-order sa Shein. Kaya, ayan. Maganda yung tela. Hindi siya mababasa. Kasi, parang ano, sabi. So, ito yung order ng aking kaibigan sa Shein. Ang bilis ng Shein talaga. So, may discount to ng mga ano ko, <laughs> order nila. Mm, hikaw. Hikaw, one dollar lang to. <laughs> Pero pagka bumili ka kasi ng mga mali-, maliliit, magkukos lang ng mga one dollar, ganon. Two dollar, walang, wala siya ganong discount. Pero pag bibili ka ng mga twenty, eighteen, may discount talaga yan siya.
Ayesha ने सबसे
Asahan mo. Ito yung pangkulay ng buhok daw. Ballpen, kulay de oro, ganon. Ng buhok.
कभी बार
So, naman yung skirt. Shirt niya, shirts. Shirt na dala, palda. Ayan.
आपका बस चले तो क्या करेंगे?
Magkano nga to? Ah, ito may discount din to eh. Ah, binili, ano, seven something, seven seventy-nine, nakuha na lang ng seven dollar. Ito yung isa niya.
तो शायद।
Okay.
No? Ang cute. Ah. Pero parang malaki ito kay Berna.
Small.
Mm.
Medium.
Small.
Small yan.
Mm.
Dapat S S S.
Din to siya. So, may discount din yung mga butal, kumbaga. Pagka mga ganun na, ano lang kasi guys, ano, konti lang yung discount. Maliit pala to. Parang diaries. Ano lang naman to, two dollar. Paglag, parang paglagyan lang naman ng ano ito. Ano, paglagyan ng mga cards. two dollar lang naman ito. Savings, savings challenge. Sampu. Mm. Yung pangkulay ng buhok na ganun. Mm. Ang cute na. Ang hikaw. Ah, lima lang pala. Tapos ito yung last. Backpack. Ito, twenty-eight. twenty-eight pero nakuha ko lang siya ng twenty-four. May discount pagka malaki-laking bagay ang bilhin mo sa Shein. Ito yung ano niya. Yung lalagay din eh, sa ano. Purple talaga guys, no? Pero maganda. twenty-eight siya, pero maganda. Makapal. Tingnan natin sa loob. Mm. Hindi siya papasukin ng pag umulan, okay lang kasi hindi siya papasukin sa loob. Maganda yung ano niya. Tapos yung tela niya maganda talaga. Daming pocket ah. Baka may pera. So, ayan. Ang bilis ng order namin sa Shein. Ayan. Ay, maganda tong bag. Maganda yung bag. Kahit itong bag na to. Kahit itong bag na to. Parang originals. Maganda. Ayan. Maganda yung tela.
Maganda.
Order namin sa Shein.
Sabra nga eh.
Maraming maraming salamat. Our order is arrived. Bye-bye guys. Thank you so much for watching. Sana lagi kayong manonood sa aking videos and please help. Thank you so much.